Hindi lang marunong, masyadong marunong mag-Tagalog. Ito po yung biyenan ko. Nanay ko. May sakit po.
Na?
Mayuma po.
Ah.
Hmm? Ano pa ba?
Nanay mo, in-apply mo sa PhilHealth? Ha?
Oo.
O ano daw ang sabi?
Eh, ang sabi sa amin, magbayad kami na ano, 2 buwan. Tapos, hindi naman siya pwedeng ano, hindi po sapat yung babayad siguro dito sa ospital.
Kaya?
Hindi po namin alam kung saan kami kukuha ng ano, pang gastos, pambayad dito.